Doctor Vitto, bakit po may mga pasyente po na nagpapakonsulta po sa alternative medicine or mga alternatibong manggagamot? Wala po tayong against sa ating mga kasamahan pagdating po dyan dahil marami po tayong kailangan po i-consider. Unang-una, kailangan po nating irespeto po ang ating mga pasyente at the same time yung mga alternative practitioner. Nang sa ganon, maging holistic po ang approach sa mga pasyente at magkaroon po sila ng kalayaan pumili kung saan po sila magpapagamot. So ito yung mga rason kung bakit po ang ilang pasyente po ay pumupunta sa mga alternatibong manggagamot. Number one, kadalasan yung iba ang sinasabi, hindi po sila satisfied sa mga conventional treatment or mga reseta po na gamot sa kanila or mga ginagawang procedure or offer po na operation. Pangalawa kasi yung iba karamihan mas gusto ang alternative treatment dahil meron silang personal autonomy or decision pagdating po sa management o kaya naman po napapansin nila mas ugnay po ito para sa kanila at mas pumapabor. Pangatlo kapatid, kailangan po kasi i-consider yung patient's values. Kailangan po natin kasing makita ano po ba yung value ng isang pang- panggamot o manggagamot or ginagamot sa isang pasyente. Kadalasan po kasi ito yung mga personal ko pong idadagdag na sunod po kapatid is kadalasan mas afford po kasi ng mga pasyente yung mga alternative medicines or mga alternatibong pamamaraan sa panggagamot. Sunod kapatid, panglima, maaari po kasi na malayo po sila sa mga health centers and hospitals na malapit po dapat sa kanilang area. Kadalasan kasi yung iba napakalayo po talaga at hindi po ganun kabilis po ang mga transportation para makarating po sila sa isang healthcare facility. Pang-anim kapatid, ang isang napapansin ko po at napupuna po sa, kada-, sa mga pasyente is ito po yung nakasanayan po nila at tradisyon pong pinapasa po sa mga angkan at salinlahi. Kaya at malaki po talaga ang ating respeto pagdating po sa mga gantong rason. Ang isa pa natin pwedeng i-reason kapatid is uh, meron kasi talagang uh, paniniwala ang pasyente na kailangan mo po muna nila pumunta sa alternatibong manggagamot kapag hindi po nawala at saka po sila pupunta po sa mga medical doctors. So wala naman pong problema pagdating po sa ganun kasi ang ating kailangan pong i-emphasize po dito, emphasize natin, is yung respeto po natin sa pasyente at sa kapwa po natin. So especially sa mga manggagamot po na available po sa mga province po natin, so wala po tayong ano dyan, wala po tayong discrimination. Ah, kadalasan kahit nga ako mismo nung ako'y bata pa, before ako dalhin ng aking lola at lolo sa doktor, eh dumadaan po muna kami sa aming mga tito, tita, ninong, ninang na manggagamot po. So yun, para mahilot, para daw mala-, matanggal ang lamig, para po mabawasan yung lagnat, baka daw may bali. So ito po yung mga social culture natin na kailangan po i-respect at ating kailangan pong uh, bigyan ng pansin. At wala naman po masama kung kayo po ay pupunta po sa mga alternatibong doktor o manggagamot. As long as ang pasyente po ay aware kung ano po yung kanyang case, ano po yung kanyang papagamot, at, at ano po yung afford ng ating pasyente. Pero kung kailangan nyo po ng mga masusing pag-aaral para ma-examine po kayo, wala pong problema at kami naman po ay open para sa inyong mga pangangailangan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreño manggagamot.